Ang paglilingkod sa Diyos ay hindi paligsahan, hindi palakasan, hindi pagalingan, at lalong hindi payamanan. Madalas na kinukumpara natin ang ating paglilingkod sa iba. Kaya't pag napapansin natin ang mga bagay na wala sa atin, nalulungkot tayo at minsan ay sinisisi natin ang Diyos na para bagang sinasabi natin na siya ay nagkulang sa atin. Pag napapansin naman natin na tayo'y lamang sa iba, tayo'y nagyayabang at kinukutya ang paglilingkod ng iba. Second Corinthians ten twelve. Ayon sa Biblia, ang pakikipagkumpara sa iba ay tanda ng kawalan ng unawa. Ang mas mainam na gawin ng isang mananampalataya ay ituon ang kanyang mga mata sa Panginoong Hesukristo. Hebrews chapter twelve verse two, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before Him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. Mas mainam na ituon natin ang ating mga mata kay Kristo kaysa sa ibang tao.